Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Una sa lahat sa inyong aking mga subscribers at saka mga silent viewers, advance Merry Christmas! O kaya Happy Christmas, di ba? Kahit medyo ano tayo ngayon, kakaiba, di ba? So happy, happy Christmas na lang sa inyong lahat. Ang aking isi-share sa inyo ngayon ay tungkol na naman sa bigas. Kasi update ko kayo guys, dahil alam naman natin na ang bigas talaga ay number one na kailangan ng ating mga suki. Alam nyo guys, nag-e-expect talaga kami na medyo bababa ang bigas. Pero ang totoo, talagang pataas pa ng pataas ang presyo talaga ng bigas. So siguro wala tayong pag-asa sa ngayon na medyo makabili tayo ng mga 40 plus na bigas, talagang mas mahal. Kaya ang ating mga suki ay nahihirapan sila mag-budget. At alam nyo, napapansin ko dito sa aming lugar ay parang hindi Pasko. Siguro dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin, kaya nahihirapan sila. Ang pag-budget lang talaga ng bigas nila ay talagang medyo hirap talaga kasi sa sobrang mahal. At ang aking masasabi lang, siguro mag-adjust na lang tayo kung medyo hirap tayo ngayon sa ating mga budget dahil sa sobrang bilihin. Yung mga hindi mga importante o mga another expenses dyan na pwede naman ipagpaliban. So, ika nga, wag na muna natin pag-abalahan yon. So, unahin muna natin ang mga basic needs tayo ngayon. Kaya, eto, ang Pasko natin, bukas Pasko na, di ba? So, yon, sana man lang naramdaman natin na ang ating mga kailangan ay medyo bumaba. Kaso, wala nang pag-asa. So, sinishare ko talaga sa inyo na mahal na talaga ang bigas. Yon guys, medyo umupo tayo kasi parang madilim yung ating background para naman medyo maliwaliwanag.
So guys, yun, ina-update ko lang sa inyo talaga na ang bigas ay wala pang pag-asang bumaba. Sabi nga ng pinagkukunan namin na kuya, ate, talagang asahan na natin ngayong papasok ang bagong taon, mataas pa rin ang presyo ng bigas. So, yun ang aking masasabi sa aking mga kasuper dyan, mga kasari, at ang aking mga suki. Kung mayroon tayo dyan, mga suki, extra budget, siguro mas maganda na lang dagdagan natin ang ating pagbili ng bigas kasi baka medyo tumaas pa. So, sa ngayon, yun na yung price ng aming mga bigas. So, yun ang aking na-share talaga na ang bigas talaga ay number one na kailangan ng ating mga suki. So, mga friendship, comment down below kung sa inyong mga lugar ay medyo bumaba o mataas pa rin. At isinishare ko rin sa inyo guys na kahit hindi masyadong merry ang Pasko natin, happy-happy lang para less ang ating mga iniisip kahit mahal ang bilihin, okay lang tayo, di ba? So, again, Merry and Happy Christmas sa inyong lahat, sa aking mga suki dyan, sa aking mga friendship dyan, pati ang aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers sa inyong lahat.